Hello, hello, good morning, good morning sa ating lahat ng mga ating customers dyan. So ito guys, yung ating mga customers na solid customers ay araw-araw po silang bumibili dito at talaga po silang ay kumakatok kapag uh, walang tao guys. So kailangan dapat may tao lagi dito sa ating tindahan para hindi po sila pupunta doon sa ibang store. So ganito po yung ating uh, harapan ng ating tindahan guys ay open na open, kaya minsan nga <laughs> medyo malikabok pero uh, maganda po itong uh, ganitong setup kasi katulad ngayon summer na summer, mainit na mainit yung panahon ay uh, hindi po siya nakukulong yung init yan sa loob ng ating tindahan. So yun, napakaganda po yung ganyang setup at talagang uh, kitang-kita yung harapan ng ating tindahan. So dahil nga ito ay kukunti pa yung mga tao at hindi pa masyadong lumalabas yung mga bata ay uh, kunti pa lang po yung uh, ano dito sa harapan natin. May space po tayo para doon sa mga pumipilang bumibili guys. Hello, good morning, good morning guys. Ay eto, nagbabalik na naman po tayo. Isang magandang umaga, isang mainit na araw sa ating lahat, lalo lalo sa mga katim kasari natin dyan ngayon guys. So, kunting-kunting updated lang po tayo dito sa ating uh, YouTube channel, dito sa ating Sari Sari Store business. At mag-update lang po tayo ng ating mga paninda dahil uh, tulad nga ng ating uh, uh, kaugalian ay halos araw-araw po nagtataas guys ng ating mga bilihin dahil uh, ito nga po, paiba-iba po ang presyo ng ating mga uh, bilihin ngayon. So may maririnig kayong uh, nagpupukpok dyan sa taas kasi medyo uh, pinagawa na po natin yung ating bubong. So ito, balik po tayo sa ating mga paninda guys dahil uh, usong-uso ngayon yung uh, summer, yung mga paliga, mga palaro dyan sa barangay hall ay napakabilis pong mabenta yung ating mga items na ganito. Yung ating mga chichirya ay napakabilis pong mabenta dito sa ating tindahan. Kaso nga lang ay medyo nagtaasan na po yung mga ating uh, ganitong items guys. Ito kasi ay hindi po nabibili sa mga uh, Pure Gold ganon, sa mga ano lang po ito, sa mga groceries lang po nabibili. So may benta na po ako dito sa Easy Lion. Dito sa Easy Lion ay mabentang mabenta po sa akin. Ito po ay twelve pesos na dito sa ating tindahan kasi uh, nagmahal na nga po guys dahil yung ating ahente ay nagpadagdag na po siya ng Uh, kanyang bayad. So medyo mataas na po siya dahil uh, one eighty na, uh, ninety pesos na yung uh, isang balot na ganito. So medyo nagtaas na po tayo ng konti guys. So ayun yung uh, latest update po natin dito sa ating mga chichirya. At talagang tuloy-tuloy pa rin yung sobrang init dito sa ating uh, lugar. Alam ko mainit din sa inyong lugar guys, kaya ingat-ingat po tayo sa ating uh, Pag uh, babantay sa ating tindahan. Minsan nga ay uh, tayo-tayo na nga lang ang bantay dito. Mainit pa ang ulo ni customers ay talagang sumasabay po guys yung uh, panahon sa init ng ulo ni uh, customers. So ayun guys, uh, super mabenta pa rin yung ating soft drinks. Alam naman natin kapag uh, summer na summer ay super mabenta ang mabenta ang ating soft drinks guys. Kung kaya kung ikaw ay uh, may tindahan, huwag mo nang antayin maubos yung soft drinks mo bago ka kumuha dun sa ahente mo. Ay siguraduhin mo na pag may dalawang case ka, tatlong case na natira, ay mag uh, ano ka na agad, mag uh, bubuking ka na agad guys para hindi ka uh, mauubusan, kasi kapag naubusan ka, pupunta po dun sa kabila si customers at maghahanap ng bagong uh, mabibilihan ng uh, malamig na to, malamig na Coke as soft drinks guys. So ayun po yung ating tips at techniques. Titignan po natin guys yung ating mga paninda, lalo-lalo na yung mga expiration. Lalo na ngayon uh, mainit, kahit hindi siya expired ay nagkakaroon po siya ng uh, mold yung mga produkto. So pag binalik ni customers yan guys ay huwag po tayong uh, mag-init agad ng ulo. Titignan po natin, obserbahan po natin, kagaya ng ating uh, uh, tomato paste, may nagbalik po sa akin ng isa ay mag, may amag po dun sa loob dahil nga dun sa sobrang init ng panahon. Mamaya may magtatanong dyan sa akin kung bakit daw hindi na ako nagbebenta muna ng gamis kasi nga uh, sobrang init ng panahon, kahit hindi po nasisinagan ng araw ay mainit na mainit po, ay nagme-melt po yung uh, gamis dito sa harapan, kaya hindi ko pa muna ako nagbebenta ng gamis guys. Mapapansin nyo dito sa harap guys ay uh, wala po tayong gamis dahil nga po ay uh, mainit nga po ng panahon. So uh, saka na lang po tayo magbenta ng gamis ngayon na may ang daming mga batang nagtatanong bakit wala pa daw muna tayong gamis kasi nga ay nagme-melt po. So ganito muna yung ating uh, binebentang uh, pambata, yung ganito. Kasi mabentang mabenta po dito sa ating tindahan ngayon. So medyo mahirap siyang mag-melt yung ganito kahit mainit siya kasi hindi siya natutunaw yung ganito. So ganito muna yung ating nilalagay sa harapan ng ating uh, tindahan ngayon. Saka na lang muna tayo magbenta ng gamis guys. So ayun, uh, nakakatuwa tignan yung ating tindahan guys kapag uh, punong-puno. Alam nyo naman kapag ganitong uh, umagang-umaga ay nag-aabang na po tayo guys ng ating customers. Kaya habang wala pa ay uh, magbablog muna tayo at magbibigay muna tayo ng konting tips. So kapag summer na summer guys ay talagang puro alikabok lahat yan, puro alikabok lahat to. So hindi ka talaga tumitigil sa kalilinis ng iyong tindahan para lang ma-maintain mo yung kaayusan, kalinisan. Kasi uh, after one hour na kalilinis mo na naman, uh, lalo na ngayon, ang tagal na wala pang ulan, ay talagang uh, laging Nagkakaano yung mga paninda natin guys. Minsan ang kinta-kintab ngayon, tapos mamaya ay hindi na siya makintab. So kailangan natin ayos-ayusin yung ating mga paninda, linis-linisin para mas uh, attractive siyang tignan. So yun yung ating diskarte at huwag po tayong pabayaan yung ating mga paninda dahil uh, sa atin po yan at uh, dito po tayo kumikita. Yung ating mga Chuckie, Dasmil ay ito po yung mabentang mabenta ngayon sa atin. Lalo-lalo na ngayong ay, anihan sa amin ng mga palay, ito po yung mga talagang binibili nila, mga biskwit-biskwit sa mga ganito. Kaya hindi po tayo nagpapakawalan nito. So mabenta mabenta po yan guys. So kahit minsan walang pasok at uh, nasususpended po yung mga pasok ay uh, mabenta pa rin to dahil uh, ma marami po nagmemeryenda dito sa ating tindahan sa harapan kapag may naglalaro ng basketball guys. So eto wala na naman yung ating uh, spam. So wala na naman siya dito sa loob at uh, kailangan na naman po tayo mag-order ng ating spam. So araw-araw po natin chinecheck yung ating paninda guys, kung ano yung mga kulang, kung ano yung mga hindi nag-moving. So eto, mabuti dito sa ating Eden Cheese guys ay uh, medyo malamig dito sa pwesto niya. Ito kasi pag na sobrang nainit itong uh, Eden Cheese ay mangingitim po sa loob guys. So kapag may, mainit po doon sa inyong pwesto, ilagay nyo na lang po sa inyong chiller para hindi siya mangitim. So ilalabas nyo na lang kapag medyo uh, ano na yung medyo malamig na yung sa inyong uh, pwesto. Ito tomato sauce, yung tomato paste po yung Uh, nagkaroon ng problema sa akin kaya hindi muna ako kumuha kasi nagkakaroon ng mold dun sa loob dahil sa sobrang init guys. So yan ang uh, nangyayari. So ito yung ating bagoong <laughs> at talagang sobrang yung init ay na, nagiging patis na siya guys. Uh, umaano na siya, umaapaw na yung kanyang uh, patis. So ito minsan lilinisin natin to kasi medyo mangangamoy kasi ito kapag pinabayaan natin yan ganyan. Kasi nagiging ano na siya guys, nagiging patis na, ang bilis maging patis kasi sobrang init ng panahon. So ayun yung ating mga paninda. So mga bungal-bungal na dito, bawas-bawas na. Ay kailangan na natin. Sabi nga ni Ate J B sa akin ay gagamitan ko daw ng hook ito para hindi siya uh, tamtaks lagi. Pero hindi pa naman tayo naka-order ng ating hook. Kaya ayun muna yung ating uh, latest muna na update dito sa ating tindahan. So dito naman sa harap guys ay uh, dito ko nilalagay yung ating mga paninda para kitang-kita ni customers yung mga bata at para uh, maayos niyang makita, at ito na lang yung kanyang ituturo. Minsan kasi yung bata hindi niya alam yung bibigkasin yung mga pangalan ng kanilang bibilhin. Kaya ganito yung setup natin dito sa harap. Kaya Eto, ganito ginagawa ko guys. Tuwing umaga ay nakahanda na yung ating pagre-refill. I-re-refill natin dito. Tuwing uh, namababawasan ay magre-refill tayo guys. I-check, i-check naman po natin yung ating chiller. Ay sobra pong mabenta mabenta yung ating uh, pancham at saka yung ating snappy jelly guys ay walang wala na talagang saglit-saglit lang yung ten bucks natin pag kinuha natin sa grocery ay kunti-kunti na lang guys. So mabenta rin sa akin yung Vitasol, yung chocolate na Vitasol, lalo-lalo ngayon uh, malamig ay mabenta mabenta po yan. Sa mga nagtatanong ng chiller kung bakit minsan uh, nag Uh, ice talaga dito kasi uh, pinasadya ko talagang mag-ice yan. Tinaasan ko talaga ng uh, setting ng four. Kung halimbawa ayan ang four ang setting ay nag-a-ice na po dito kasi mas mabilis po siyang uh, tawag nito, mas mabilis po siyang lumamig yung mga palamigin. So kung gusto mo siyang uh, ibaba para hindi siya mag-ice ay ibaba mo lang siya ganun ng three. Yung setting niya three ganun, nakasetting na siya ng three para hindi po siya mag-a-ice ng ganito. Pero ako po kasi ang nag-decide ng ganito na medyo tumaas para mas mabilis siyang uh, lumamig. So mapapansin nyo yung kanyang yung kanyang lamig guys ay medyo talagang magmomoist yung sobrang lamig. Nagtataka sila sa akin bakit daw ang lamig-lamig yung aking mga soft drinks samantala dun sa kabilang uh, store ay uh, hindi na ganong kalamig yung kanilang tinda. So ganito yung technique sa chiller guys. So uh, dapat uh, alagahan nyo yan, huwag yung bunot-bunutin para hindi po siya masira. three years na po itong ating, itong ating chiller at uh, super sugod naman ay yung lang naging uh, problema ko yung uh, cooler pan na itong pan niya dati ay nag-stack up lang dahil lang siguro dun sa dumi, uh, yun lang po naging uh, problema nito. So ayun, napakatibay po yung ating Fujidenzo chiller at uh, talagang uh, uh, mas maganda po kung uh, talagang tuloy-tuloy yung kanyang andar. Silipin naman po natin guys yung ating ice cream dahil summer na summer na ngayon guys ay kadi-deliver lang yung ice cream natin kahapon. Kaya eto punong-puno siya. Ayan. Meron pa natirang snappy jelly. <laughs> Isang-isa na lang iyan. Eto guys yung ating uh, ice cream. ten pesos po yung isa natin dito at hindi na po tayo nag uh, nagdadagdag ng plus piso kada ano uh, isang items kasi medyo mataas na nga po yung S R P niya. Tapos uh, si uh, customers ay uh, nag-ano siya, nag-umaaray na siya dahil mataas na masyado yung uh, ice cream. So yan ang ating ice cream. Kaya huwag po tayo magpapakawala ng ice cream sa ating tindahan dahil mabentang mabenta po ito, lalo-lalo ngayong summer guys.